Ako po si Rosalie Lapitan, KMBI Program Member. Ang loan ko po sa KMBI ay ginagamit ko po sa buy and sell. Ito po ang aking negosyo. Dati marami kami dito kasi hindi pa man yung nag-asawa yung mga anak ko dito lahat. Yung bahay namin pag may baha dito hanggang dito yung tubig. Wala kaming CR noon pa.
Paano kayo nagsi-CR, ma'am?
Doon sa ano, sa isdaan lang. Magbayad araw-araw. Tapos kasi G10 ba araw-araw namin doon. Iba pa sa mga anak ko. Sinabi ng aming center chief na pwede kami mag-housing. Mag-loan kami ng housing para maka-repair ako ng bahay. Ano lang, tulong-tulungan lang kami ng anak ko. Tinulungan na lang nila ako kasi kulang man yung 30 ko. Ano na lang, chip in, chip in na lang sila sa ano. Ah, komportable talaga. Hindi kagaya noon na ano. Ngayon, marami akong naano. Kasi doon sa kabila, pag umuulan, pasok lahat ng tubig. Dati, ngayon okay. Iba talaga pag may CR ka. Kaysa maki-CR ka lang, may bayad pa, hindi mo pa alam kung ano ang makuha mo doon. Yan lang. Kaysa may CR ka talaga. Ngayon lang sa KMBI. Ako po si Rosalie Lapitan, isang certified kabalikat. Masaya dito sa KMBI.